Hello guys, magandang magandang hapon sa inyong lahat and welcome back dito sa panibago nating video dito sa ating channel guys. Ngayong gabing ito, ngayong hapon na to, ay ang pag-uusapan natin actually ay yung detailed na kita sa pag-aalaga ng 100 heads chicken. No, detailed yung kita lang ito guys ha. Hindi nakasama yung gastos kasi pinag-usapan na natin yung gastos last time, yung previous video natin. Ang pinag-usapan natin magkano yung detailed expenses kung 100 na layer ang iyong alagaan. This time, ang ating pag-uusapan ay magkano yung kikitain mo kung 100. Is it worth it ba na mag-alaga ng manok na 100 heads sa inyong mga backyard, no? Maganda ba na simulang negosyo to? So considering na medyo malaki yung ating puhunan. So lahat ng yan pag-uusapan natin pagkatapos lamang ng maikling intro. Okay guys, maraming maraming salamat. Welcome back. Ayan, so kung bago ka dito at ngayon ka lang nakapasyal o palagi ka nang nandito pero hindi ka pa nakasubscribe, ay please subscribe to this channel para nang sa ganun naman ay matulungan nyo ako na makapag-spread ng konting information na pwede nating ibigay, ibahagi sa mga kapwa natin mga RTL aspirants, no, yung mga katulad natin na gustong matuto at gustong malaman kung paano yung mga ins and outs ng pag-aalaga ng RTL chicken. At kung hindi ka pa rin nakaklik sa notification button, mag-click na ikaw sa notification button, no? Guys, maraming maraming salamat sa suporta. Our channel is really fast growing, no? So hopefully dire-diretso lang at patuloy tayo makapagbigay ng mga insights, no? At least experience sa ating mga kapwa mga RTL aspirants at kapwa RTL racers, no? So ngayon, balikan lang natin saglit na saglit yung ating pinag-usapan last time, yung detailed expenses natin sa ating poultry. So pinag-usapan natin yung gastos is nasa around 85,820 pesos kung ikaw ay mag-aalaga ng 100 heads. Siyempre, kasama natin sa pinag-usapan natin doon yung pagtatayo ng poultry mismo, yung kulungan, yung bahay, tapos yung mga cages, no? Pinag-usapan natin yan. Tapos yung manok na puhunan natin kung magkano, kuryente, tubig, ilaw, mga ganyan. So pinag-usapan natin yan. Vitamins and yung feeds, yung mga trays na gagamitin natin. All in all, it amounted to 85,820 20. So medyo malaki guys, no? So kung kayo nagbabalak na mag-alaga ng 800 heads, no? 800 heads, ng 100 heads guys, medyo malaki-laki na rin kasi 85,000, nearly 100,000 pesos na kasi medyo kahit na konti lang, medyo malaki din yung puhunan. Ngayon, pag-uusapan natin, kaya ba natin bawiin itong 85,820 doon sa loob ng cycle, ng isang cycle ng RTL chicken. So guys, ang isang cycle ng RTL chicken, yung profitable sabi nila according to the studies, no, is 20 months, no. So sabi nila more or less mas marami pa rin yung tumatagal diyan, yung iba nakakaabot ng 25, yung iba nakakaabot ng 30 months, yung iba na actually nakakaabot pa ng mga 36 months, no. So yung iba medyo nababawasan pero nangingitlog pa rin, no. So depende yan kung ang inyong mga manok ay nangingitlog pa rin after 2 years, mas maganda, no, at mas mamamaximize natin yung profit natin. But anyway, ang commercial na standards is 20 months, no. Isang cycle ay 20 months. Now, sa loob ng 20 months na yan, kaya ba natin kitain yung ating puhunan na 85,820? Okay, so 100, no, na manok ay kalimitan dyan ay inilalagay nila yung computation doon sa average na pwedeng maging itlog ng manok mula sa simula hanggang sa katapusan ng 20 months, mula sa nagsimulang mangitlog hanggang sa 20 months. So, ibig sabihin, kung ang average niyan ay 85, kasi may mga time na nagpipeak talaga yan, no? So, nasa around 97, 98. Actually, yung iba pa nagwa 100%. So, maganda dyan ay palagi kang nandun sa mataas, no? So, in a way, 85 eggs lang ang average na pwede mo maging production sa loob ng 20 months, no? So, sa mga nagsasabi diyan na sobrang baba pa pag taglamig, sobrang baba pa, pag ganitong konti lang, kayang-kaya mong i-maximize yung 85%, no? So kayang-kaya. Anyway, so 85 eggs yan. So 100 heads, yung 85% niyan is basically 85 eggs. So pag tinimes natin yan sa loob ng 30 days, no? Yan ay basically 2,500 50 eggs ang kayang i-produce, no? So i-times natin yan sa average prices sa market, which is 7 pesos per egg. So ang isang tray, sabihin mo na nasa 210 pesos, no? So syempre average yan, magsisimula yan sa small, tapos sa peewee magsisimula yan sa extra small, tapos eventually magiging small, medium, large, XL, jumbo, no? So pagka bata pa ang manok ninyo, mas maliit ang itlog, pero pag umidad na yan ng 24 weeks pataas, malalaki na mga itlog niyan. Large, extra large na, medium na yung pinakamaliit. Bibihira na yung small, no? So pag medyo maedad ang manok, mas malalaki ang itlog. Okay, so 2,550 eggs per month. So i-times mo yan sa average na 210 pesos ang per tray, lumalabas yan na 17,850 per month, no? So ito yung benta mo. So benta ito guys ha. So ibig sabihin yung 17,850, babawasin mo pa dyan yung expenses mo sa feeds at sa kung ano-anong mga other expenses. Anyway, so kung itatimes natin yan sa loob ng sinasabi nating isang cycle na 20 months, no? 20 months na isang cycle, yung commercial viable 20 month cycle, lahat ng yan ay kikita ng 357,000 pesos. So again ha guys, dun sa mga nagsasabi na bakit hindi ko sinabi na gross yan. So gross itong income na to guys. Yung 357,000 is a gross income, no? Hindi pa natin nabawas lahat ng expenses dyan. So ngayon, yung initial expenses natin na 85,820, babawasin pa natin to dito. So babawasin din natin ma'am yung ating monthly na expenses. So basically, babawasin natin yung 11,620 pesos na monthly expenses natin. Yung feeds, yung electric, gas, vitamins, trays, at saka nagdagdag ako ng miscellaneous na 500 just in case kailangan mo ng other expenses, no? So all in all, 11,620. Pag tinimes mo yan sa 20 months, guys, ang mangyayari dyan ay 232,400 pesos. So yan ang magiging total expenses mo sa loob ng 20 months. So ngayon, ima-minus mo yan doon sa 357. Ang kalalabasan niyan guys ay 124,600 pesos. No, so yan yung iyong gross profit, no. So dahil hindi pa natin binawas dito guys yung ating initial expenses. So ang matitira pag binawas natin yung expenses sa loob ng 20 months sa feeds, yung monthly expenses natin is 124,600 pesos. So 124,600 pesos. So ngayon, babawasin natin yung 85,780 dahil ito yung initial investment natin. Ito yung initial na gastos natin doon sa previous video na pinag-usapan natin. So ang magiging net profit mo nito sa loob ng 20 months is 38,780. So guys, 124,600 minus 85,820, ang kikitain mo ay 38,780. Tapos, syempre, sa end of cycle, sabihin mo na na ang natira sa iyong manok, nabawasan ka ng 10% na mortality, no? Tandaan nyo guys, no, ang pag-aalaga ng manok, lagi nyo lalagyan niya ng mortality rate, no? So ako, ang nilalagay ko sa aming poultry, sa aming farm is 10%, no? So 10% ng aming total heads ang inalagay namin dyan ng mortality is basically mga nasa around 10% o 10%. So say sabihin mo yung 100 mo namatay ay 10, no? So 10, 90 na lang ang natira sa'yo. So 90, pwede mo siyang ibenta ng 120 guys, no? So pwede mo siyang ibenta ng 120 ang isang manok pagka inyong ikakal na, no? Yung hindi na yung medyo madalang na mga itlog, hindi nang puproduce ng kwan ng itlog regularly, lugi ka na sa feeds, ikakal mo na yan. So ngayon, ibebenta mo ng per head, so 90 times 120, yaan ay nasa 10,800. So idadagdag mo yan ngayon dun sa 38,780 mo. So 10,800 plus 38,780, 49,580 ang iyong total na pwedeng maging profit. Ngayon, kung may mga kumukuha din ng ipot ng manok, halimbawa nabebenta mo isang sako ng 50 pesos o whatever, no? Pwede ka ding makadagdag ng income diyan. Okay? So kung ikaw naman ay hindi na magpapagawa ng bahay ng manok at meron kang lumang poultry o lumang piggery, doon mo inilagay yung iyong poultry, yung iyong manok, hindi ka nagagastos ng mga nasa around 15,000 para sa iyong initial na capital investment. So, magkano yun monthly? So, pag dinivide mo yung 49,580 Pumapatak yan ng 2,479 monthly net profit. So ibig sabihin, meron kang dagdag kita, sa bahay ka lang, wala ka masyadong ginagawa, nagpapakain ka lang ng manok, tapos nagbebenta ka ng itlog, libre na rin yung itlog mo kasi may mga pagkakataon na may mga nababasag, hindi mo nabibenta, kailangan mo na ng sarili mong, na magagamit mo ng sarili. Meron kang kikitain na 2,479 pesos. Ayun, 2,479 pesos as a monthly added income. Ngayon guys, sa susunod na cycle, mas malaki na yung iyong kikitain kasi hindi ka nabibili ng cage, hindi ka nabibili ng, hindi ka na magpapagawa ng bahay ng iyong manok. So medyo bawas na yan sa expenses mo. Sa susunod na cycle, medyo mas malaki na ang kikitain mo. Pero ang tanong dito is, worth it ba na mag-invest ng 85,820 sa 100 heads para kumita lamang ng 49,580, no, sa loob ng 20 months, almost 2 years. So guys, kayo na makakasagot niyan, no? Kayo na makakasagot niyan. Hindi ako makakasagot niyan. Kung kayo guys ay, wala namang ginagawa sa bahay ninyo, tapos kayo ay gusto niyo ng libangan, meron kayong konting pera na nakatago sa bangko at gusto niyo na kumita ng medyo malaki-laki kumpara sa interest ng bangko na wala talaga kayo makukuhang ganong kalaking 49, almost 50,000 sa inyong 85,000, hindi tutubo ng ganong kalaki ang inyong pera sa loob ng 20 months, no? Sa loob ng 20 months. So sa tingin ko, worth it pa rin kung wala kang masyadong libangan, no? Kung wala kang ginagawa sa bahay. Pero kung busy ka, marami kang ginagawa at babayad ka sa tao, tapos 100 heads lang, sa tingin ko hindi siya worth it, no? Kasi magiging break, baka loss pa, hindi ka kikita, no? Baka lugi ka pa kung mabayad ka sa tao. Siguro ang mas maganda ay mas marami ng konti yung heads ng inyong aalaga manok, tapos para worth yung bayad nyo sa tao, o kaya worth din yung time ng pag-aalaga ninyo kung meron kayong kapital, no? Pero kung wala namang kapital, pwede na sa ganito, dahil I'm sure kung wala kang ginagawa, sa bahay ka lang, meron kang, ang iyong asawa ay nasa abroad, o kaya ay ikaw ay teacher, tapos sa bahay ay pag-uwi mo ay pwedeng libangan ito, no? Pwedeng pandagdag kita, pwede na. Kasi yung 85,879 70 mo, pag nasa bangko yan, di talaga yan kikita ng ganyan. Okay? So yun guys, hopefully, itong video na to ay nakatulong dun sa mga nagdidesisyon, sa mga nag-iisip na gawin ang ganitong klase ng negosyo, pinag-aaralan ang ganitong klase ng negosyo, at handa na ba na gawin ang ganitong klase ng negosyo. Kung may tanong pa kayo, i-click nyo lang yung comment section below tapos isulat nyo lang dyan kung ano yung inyong tanong. Okay? So maraming salamat sa lahat ng mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe at i-click nyo na rin yung notification button. Okay? So this is Anthony guys. Maraming salamat. I love you all. God bless and see you all sa susunod na video. Salamat. Bye-bye.